Are you ready?
Yung mga idol, oh, tinatalian niya na ng ano. Ha? Ay. Mga idol, lagyan natin ng ano to, tabo ng tambutso niya.
Andukan ka. Nang timok tao, bukut taga-baybay daw na. Bukut ka sa loob.
<laughs> Ayan, sinubukan na namin kanina paandarin yung makina niya, mga idol. Ayan. Baka bukas, mamayang hapon, mamusit na ako, mga idol. Subukan ko na magpalaot ako lang mag-isa. Ayan. Tapos lagyan ko na lang dito ng usok yung mga idol, oh, para dito ko ilagay yung cellphone. Yan po ay si ano, si Tito Ladin at saka si Tito Dexter. Ayan. Ayan, oh, ayan. Ikakabit na nila, mga idol. Kaso lang parang umuulan. Yan, mga idol, oh. May balsa doon, oh. Yan. Yan, yan yung isang balsa, mga idol, oh, yan. Tapos nandun yung isa sa laot, dalawa. Yan yung pupuntahan ko, mga idol, diyan ako mamana.
Abo!
Yan, mga idol, kinakabit na. Sana all. Sa ano na lang, sa 27 na lang, mga idol, palitan yung pintura niya, mga idol. Saka maganda na, mayroon na siyang LC. Ayan, oh. Bago yung LC, mga idol.
Bugat, bugat, bugat.
Padalum-dalumi lamang gamay to. Subsob man. Ayan, kinakabit na nila yung katig. Katig tawag yan dito sa amin, mga idol. Ewan ko lang sa iba. Subok tayo mag-ano, managat, mga idol.
Sukol ka, boy?
Ha?
Sukol ka?
Ako eh. Wara tana ti nag-agto kanakun kanto sa may raya. Ayan. Ang galing magtali ng tito ko, mga idol, oh. Oh, di ba?
Ano na ro? Ano ka, ano ka man? Ano
Buklasun ni, kita mo gani pamuklas nakun to. <laughs> Daw sa lupa pa ikaw gaano kan, tungtong kan. Kapin pa kuno sa bruto na lingkang-lingkang kuron da raw, litik run. Karudug ta kuron atay ta kan. Pero sa una lang man tana ra, bo. Daw posible man tana ra. Una-una lang man da. Ay, manglukos ta karon.
Ayan, ako din gumawa ng katig niya, mga idol. Tingin-tingin lang din sa iba para matuto din. Sana all eh. Ayan. Ganyan pala magtali ng ano, mga idol, ng nylon tawag niya dito sa amin eh. Ng nylon doon sa katig.
<laughs> Bakal biriki ako to, ako nang kimpan ko ah. Apo. Hindi na bro. Apo na pa, wala.
Ang?
Tapon.
Ang ano to, plywood mo to?
Ito eh, kana. Ito eh, berapa ka? Ang gamay.
At least may bangka na tayo, mga idol, di ba? Dahil sa kay Tito Dexter, yun oh. Nagkaroon ako ng bangka. Ayan. Di ba? Ganda pa yung mga idol, fiber. Nakakatakot lang kasi mabigat eh. <laughs> Parang mano sa dagat.
Eh, murko nimo makaman, di mo makalab ka.
<laughs> Ay, di. Ano, malaking ano yan. Malaking katig niya, mga idol. Sabi nga ng tito ko, mabigat daw. Nga, baka <laughs> purya lang. <laughs> Diba? Pero gusto ko magpagawa din ako ng ganito kalaki, mga idol, oh. Ganito kalaki, oh, yan. Ganyan kalaki. Para pwede makapagpalaot sa dinadaanan ng barko. Yan. Ganyan kalaki yung gusto ko.
Ha? Apo, ito dya karon, pabaka ito ka bang. Bug-at pa dun, no?
Ang bigat daw ng katig, sabi nila, mga idol.
Atik pa. Apo, dito na raw. Agoy. Gantang ba?
Said pa, kay alang ba to? Dan. Sabi ko pa tiyain niya. Ayun, oh. Ayun, oh. Tapos dun sa harap niya, mga idol, lagyan ko ng ano niyan, ng kawayan na dyan ikakabit yung cellphone. Para makita nyo kung paano ko mingwitin yung pusit. <laughs> Practice ba? Practice. Sana all. Bo.
Ada lang ito mag-an? Boy? Boy?
Ha?
Ada lang ito mag-an na to, ah?
Mbay lang gid, ay ti wara tang kaagi, akwat man kato. Daw tana raw. Yan. Kung alam ko lang sana noon, mga idol, nung January pa sana. Di ngayon nakapag-nanlo na ako siguro ng ano, ng mga tulingan. Ayan na, mga idol, may sahig na. Yan na lang last.
Mang, bundak-bundak ta. Bundak-bundak ta.
Mo hindi mo mangingwit ay mo pirmi paturo mo di mo, paktik ra gid pa mo.
Ayaw.
Paktik ra, paktik ba duro rawi di mo.
Malunod mo ka na? Malunod ka na tanan.
Sino?
Lubon.
Di labra to, malunod to.
Oh. Gawan ko pa.
Di, bug-at na, wara pa kasalap tubig, bug-at.
Ay, ano mo, dun nga ba, nga darwa bilog nga minta. Dun, dati malunod ka.
<laughs>
Wara kawan nga, rakel mo nga dun-dun nga daw.
Hambal tito mo, rakel kuno dun-dun na gid na. Narakelun mo ang dun-dun mo gul, ha?
Na, dadang na. Dadang na, bata binyo ka na. Duro mo na riyan na tabasan na na.
Naghahanap bagis nila, oh. Mabug-at ikaw sa bisaw, gadawi ito, 40 kilos na. Karga na pa.
Bukbukan.
Bug-at ikaw, nana ko to.
Di lang ko kabukbukan, ah. Taw-an na lang ko kay ibang isda, okay lang. Bukbukan nga malupot na buli mo kaangkan. Wara pa tana kita ka bukbukan ni mangan.
Pino banat na. Daw parehas bingan man, no? Dadang na, oras de, daklas man da, eh, parehas man da,
dayon. Ang ginahulog dangan to, pan-an isda ngan to? Amo gani, may taga ka dyan to, ah. Dara daad kaw karon. Sakay na to Dexter. <laughs> Di takay. To Dexter anay sakay. Ayan na, mga idol. Tapos na.
1 hour later.
Yan, mga idol, lumutang na yung bangka ko. Yan, si Tito muna sasakay.
Ayan na mga idol, lumutang na yung bangka ko. Ayun, dito nagdala. <laughs> Oh, ayan na.
A few moments later.
Yan mga idol, pauwi na ako. Yan, malayo pa, malayo. Yan ay meron akong pinapusit. Hindi ko na napakita sa inyo kasi nga sobrang dilim. Hindi makita ng video. Yan, dito sa bangka mga idol. Yan. Yan mga idol, ang layo-layo pa. Doon pa yung pupuntahan ko mga idol. Yan. Kala ko nandun yung pupuntahan ko, yung pala, nandun pala, layo. Sa Bugasong sana ako makapunta mga idol. Ganyan talaga na first time. First time na hindi nakapagpalaot, na first time na nagsolo. At first time din sa pagdala ng bangka mga idol. Walang kasama, eh, ako lang mag-isa. At first time ko din na ano, na mamingwit ng pusit ngayon mga idol. Yan yung pusit. Pusit natin mga idol. Yan.
Ayan na, mga idol, malapit na. Nandun pa, mga idol, yung bundok na matulis na yan. Yan, dyan ako pupunta, mga idol. Yan yung bahay ng tito ko, yung may-ari ng bangka na to, na nagbigay sa akin. Shout out pala sa Tito Dexter ko na nagbigay sa akin ng bangka. Ayan, maraming salamat talaga. Shout out din sa ano, sa tita ko na nagbigay din ng kawayan sa akin. Kay Tita Berna na Alamis. Ayan. Saka shout out din kay Tito Toto dyan na nagbigay din ng kawayan sa akin. Yan yung kawayan niya, mga idol, yung ganyan. Yan, sa kanya yan. La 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 la. Hindi na tayo, mga idol, makapag-vlog kasi ay makapagpana kasi nga antok, walang tulog. Walang tulog. Saan ba yung seawall dyan? Ah, nandun pa pala. Nandun pa pala yung idol, yung mga seawall. Akala ko dyan. Nandun pala yun. Kahit dandahan lang yung takbo, okay na sa akin, mga idol. Importante, makauwi tayo na ligtas. At salamat sa Panginoon na binigyan ako ng blessing. Diba? Ayan o, may nangingisda pa dyan sa tabi, mga idol. Shout out kay kuya na nangingisda dyan. Dalawa sila, dami pala nila dyan. Ang dami pala nila dyan. Ayan, tawag dito dyan sa amin, mga idol, dyan sa tabi, Aring. Diyan yung tao na namatay na yun na nadaanan ng bangka. Naiwa yung kanyang Sa finishing ng bangka. Ayan. Ayun. Klaro na.